Doon dagat. Ito.
Ano ba ta? Oh, ha?
Ito, ito, ito,
Ha? Ayo, ayo. Ayun, mga tol. Ito ni Juan. Tawagan. Balon ba?
Sayang, naubos ang
Tara, ba ta? Tol. Ako ya, ikot tol ah.
Ako lang alalay, ako lang dito sa likod.
Ano? Ha? Eh, kita, kita mo. May saging. Ha? Eh, mangita ko diri. Mangita tagma. Yung mga tol, no? Isang uh, mapagpalang araw mga tol. So, patuloy tayo sa paglalakbay, no? So, dito tayo ngayon di, mga tol. Hanap tayo ng uh, pag makain ni forty-four mga tol kasi nanghihina na siya. Kasama natin si Inday mga tol yun sa kabila. Uh, perimeter lang mga tol, no? Si delikado ang area natin. So, doon si, si Inday mga tol. Siyempre si Alpha Charles doon sa baba. So, yan mga tol, no? Sa lahat ng mga uh, solid supporters natin, mga silent viewers, uh, supporters ni forty-four, ni Inday, ni Alpha Charles, no? So, paki-share po sa video na to. Uh, tulong-tulong tayo mga tol, no? Uh, pababa na kami, no? Pababa na kami mga tol. At kita natin dyan, uh, kunti na lang makita natin yung uh, karagatan mga tol, no? So, kailangan namin na makasakay ng bangka para makalabas kami dito. So, sa lahat ng mga soul supporters ko, no, na hindi pa nakapag-subscribe ay Inday Adventure, no, paki-support po, no, Inday Adventure. Siyempre mga tol, no, mega love shout out po sa lahat ng mga O F W, lalo na kay Els Minda Opilia from Toronto, Canada, mega mega love shout out, no. So, ingat palagi sa work, no. So, alam niyo naman na mahal na mahal ka namin dito. At thank you so much sa suporta, no, sa lahat-lahat.
So kay Ja- Jamil Alhasan, no? Mega love shout out kay Alpha Go zero one. Kuya Bas Adventure, <clears throat> Pinunong Gabriel, no? Uh, Ghostbuster zero six, mega love shout out tol. So palabas na tayo tol, no? Sana matulungan nyo kami at uh, sama-sama tayo, no? Yan si forty-four mga tol. <clears throat> Pa-Charles! Sumay na kuha ka kuha na, na tambal kay kuan ba? Putol ba? Day.
Kan luya man na si kapil si Alpha. Ah, wa na luya na suway kaon. Nagdugo man ang baba ni Kwan.
Ha?
May, parang may dugo ba, no?
Balhin mo nimo na imong kuan.
Ha? Gabal kayo?
Ha?
Gabal kayo?
Sige ba lang?
Gabal kayo diri? Sakal mo ko ba? Sakal mo ko.
Hindi mo ibalhin tol.
Ari, ari, ari.
Sakal, sakal ko ba?
Bali mo iya. Ha?
Sakal ko? Sakit kayo ang samot, masakit.
Bali mo sa ulo.
Buang. Ano sig dugo na oh, dugo ba?
Tagalog ka ng bala na. Tagalog ng bala.
Sige ra.
Si gawas ang dugo niya ba? Yung baba.
Mana sukag dugo mo gani oh.
Oh.
Baba.
Sabi na katuloy, tulog-tulog na.
Patay kita nila.
Ha?
Patay ka na yun. Uso dugo man. Wala man dugo.
Siya suka.
Masakit ka ba?
Lagi siya nagsuka ng dugo mga tol.
Tubag siguro sa mga gano'n ba?
Ampo lang kita sa Ginoo ni nga makaabot og kuan ni patag, makakuan tag sakyanan.
Oh, tol, tol. Hmm, asa?
Ha?
Patay na. Iko na eh.
Ang nga po to.
Di, begitu kan yung balay.
Day. Tanaw ra ko dito day, makita nimo nga murag nanay, makita nimo dagat ya. Dili na imong cellphone tawag dito og ikuan lang. Makita na ba nimong dagat? Pero makita na na oh. No, blue.
Ada, kung dagat na ba na unahan?
Sige, sige.
Kapit na eh.
Yung mga tol, no. Uh, tingnan muna ni Inday mga tol.
Makhawa na nga daw.
Si pababa na tayo, kailangan natin ng bangka para makalabas tayo dito.
Katog tol.
Ha?
Katog.
Ay, ay, tulog yun. Basta ako galing ko. Ano yung tulog?
Ha?
Yung tutulog.
Walang pag-an yung kwan? Pag-an to ba?
Hmm?
Pag-an to yung mga ah, ano? Tol, to na tol, be?
Ano?
Nang, ma, wala tong pag-an po tugan ba? Si ma, fiction
Ano? Buhi na.
Ayan na tol, ayan na tol, ayan na tol.
ba? Ha?
Ayan na, samot na noon.
Ha?
Tagalog kayong bala na eh. Isiya daw na yan ko.
Lumala man.
Isi kami yan ko ba?
Ayaw, ayaw.
Ha? Baka niya samad ba?
Ayan na.
Tulog ito na to na.
Ayaw, sakit yung samot.
Ha?
Utong lang ba utong?
Lapit na tayo mga tol.
Ha?
Ha?
Nakita ang dagat?
Dagat na, dagat na.
Ha?
Oh. Kita na ang dagat.
Subida pa na dana ba? Subida pa tayo sa paakyat pa tayo din pababa.
Ba?
Dagat na.
Oh.
Nandito?
Medyo mahirapan tayo.
Ito na. Itong kanong kan, dagat.
Ha?
Ito ang dagat. Ano ito? Ano ito ba? Nga na ta.
Tubig, uhaw ka?
Ito na, ito, ito lang, kan. Ito.
Ha? Ayo, ayo.
Ha?
Ayun ang butong. Ang tubig mo ng butong.
Amo ni kuan, ang sa kanang
May water.
tubig sa balon ba? Hmm. Yeah.
Eh.
Sayang, naubos ang tubig sa balon ko.
Amo ni kaning sagong ng kuan ba kanang murag iodize dito siya. Kung ma-dehydrate ka, hindi ka mo inom ani.
Mm.
Ah, okay din na nga tubig.
Pag ma-dehydrate kayo mga tol, kailangan na kayo uminom ng mga ganito na mga tubig.
Sarap palang tubig ni ano no, S G zero one.
Lagyan nyo ng asin.
Ah, may ano daw.
Yung asin para hindi kayo
Oh.
Na, inaantok na si ano,
ma-dehydrate.
Wala tulog lagi, wala tulog ay.
forty-four. Oh, ilang araw na kami dito, walang tulog.
Bubuhan na itong tubig, hugasan na tol. Hugasan na itong tubig na.
Ayan lang, ayan lang.
Ha?
Ayan lang.
Ayaw, ma makuha na, ma-infection na.
Fiction, luga kay ang kamot.
Bigit na ng kuha na, bala na. Bukan to. Tuman.
Balang nang hapit tas dagat ba? Hapit tas dagat, malapit na ta.
Comment kayo sa baba mga tol. Ang gusto ko sana mangyari tol. Uh, kunin ko yung bala ba sa dibdib, parang hindi lumala yung sugat at yung ano, laging dumudugo ba. Day, alam mo ba yung mag-opera ng ano?
Na, hindi ako marunong. S J, hindi ako
Ha?
Ngayon pagid, ngayon pagid tol.
marunong mag-opera.
Tol dito tol, drone tol. Advance ang atong kalaban ba?
Drone?
Drone gyud. Brad, drone. Pagkita to.
Mahal, mahal, mahal naman yung drone forty-four.
Kay drone. Kay drone.
Bato ron drone.
Ha?
Ilang maka maka makatigom ko
Di, maka ano, ganito yung gawin natin. Dito ka. Kasa. Tol.
Dito lang ako.
Kung makita diha.
Ah, diba?
Kung makalabas mo tayo dito, kailangan natin na pagbalik. Wala tayo ng drone.
drone lagi. Kung makatigom ko makaipon ako ng pera tol. Kahit mga
Yan lang.
Nanam tayo mga power bank diha.
kahit mga eight thousand lang maka kuan ako ng
Mahal, mahal ng
Power bank.
eight thousand.
kuwan tol.
Baratuhon.
Ha?
Mahal, mahal ng kuwan.
Na may tagkuan, na may tag three C. Pero yung wala wala pang pakpak yun.
Ha?
Wala pang pakpak ba?
Ano yan?
Ano pakpak daw daw.
three C.
Tracy, walang pakpak.
Wala pang pakpak yun, wala pang kan.
Anong klaseng ano yan?
Yung kamera lang, magnana lang ang kamera ba? Nana, nana.
Yan, iyawa ra.
Yung mga tol, no, Inday Adventure, puntahan natin, no. So, tumulong siya na uh, mababa yung kapatid ko, forty-four. So, sa lahat ng mga ano, hindi pa nakapag-subscribe, no, paki-subscribe po, paki-silip po bawat uh, anggulo ng video niya, no. Kasi palabas na tayo dito sa Isla Burias.
So, maraming nag-comment sa atin doon na para pagbaba natin sa may kalagitnaan ng dagat ba o dito sa tabing dagat, baka may mga tauhan daw ni Jojo.
Hmm.
So mag-ingat tayo, baka yung masakyan natin na bangka, baka sit up ba o baka tauhan ni Jojo.
Tawa ni Jojo.
Oh, wala.
Ready na, ready.
Gugupon niya ba?
Ikon daw.
Parang hindi na niya kaya ba? Luya na, luya na.
Ikon daw. Mga, mag, mga bangka.
Ingat tayo pag parating tayo sa tabi ng dagat. May mga bangka man na masakyan natin. Ingat na tayo. Hindi tayo basta-basta sakay ng bangka. Pagkatapos, diretso tayo sa hospital.
Hmm.
Hospital tayo diretso.
Mas mabuti man maano matingnan sa hospital ba? Hmm, napaano na yung sugat niya.
Bilangaw na, doon ba oh?
Hmm. Kasi tagal na, parang parang nangangamoy na nga siya eh.
Lang
Baho tol, ito maho ang
umiduman nga kang ang mga itong itong mga mga ba, itong mga mga dugo ba.
mga <clears throat> sugat niya sa ano mga tol.
Pa, pag pagkuha sa imo kidney forty-four, katulog ka.
Naman sa inject.
Kan
Ah, na sila inject.
Nasa inject ko eh.
ito may diyan diri likod.
Kumpleto po sila no.
Asa?
Likod ka indikan.
Hindi
Tulog gid ay.
Sa spinal.
Pwede ta akong taon no. Ang iyang tahi ba? Taon to.
Ay no, kaya kay tanon lagi.
So, gusto niyo tingnan mga tol, no, yung ano, gusto niyo tingnan yung ano, sugat niya.
Hindi naman, pero pero pasintabi lang muna sa mga kumakain diyan.
Pero ba ano natin?
Pasintabi lang muna kung gusto niya tignan.
Siguro parang na, na bukaka na siguro yan.
Para ma kuha nila ba nga tinuod jud ba?
Di kasi may ano kasi, may mga uod-uod na.
Ay, hirap talaga oh.
Ito yung wala kay holy water mo na imong dala no.
May u uod na pang aswang mo na.
Holy water yan no, wagay ko kadala gani ko ano, para sa ungo man yung paniha, wa mo ko kadala alcohol lagi.
Ito buyagan. Okay ra na og na buyagan. Pwede ra na.
Hmm. Ito lang spirito.
Mao gani ma sa mga kuan ma sa mga demonyo ning holy water niya kaning kana di man, di man kaayo ni.
Atong espiritu ba?
Hindi mo tignan mo sa ito eh.
Dili. Sa kuan ni sa sa
Dito to.
Ba, wala kay tol kita pagkaon tol.
dili kabalo mo ampo ba?
Aw, dol.
Dito.
Kita pagkaon ba? Tol.
Ah, sige.
No, nilagay siya katingog ko kay
Alay tol, alay tol, alay alay tol.
Sige, sige.
kagutom ba?
Ha?
Kagutom, hindi sa katingog.
Apa Charles?
Eh. Uh. Ano kita naman mo samad.
Ha?
Kita na gyud.
Pero makalakad pa siya tol? Makalakad pa siya ba?
Hmm. Dahan-dahan lang lumakad forty-four.
Ha?
Baka mabinat ka.
Lakaw man ko pero muna lagi sa agwanta-agwanta.
Ha?
Hinay lang yun.
Lakaw man pero agwantahon ba? Ah. Oh, oh. Ito, ito.
Ayan mga tol, no? So, kaya tol. Nakita na ni Inday mga tol, no? Uh, malapit na yung uh, dagat mga tol, no? Matanaw na natin. Kita niyo mo dito?
Hmm.
Ha?
Saan? Hmm.
Oh, beli ano?
Ha?
Beli ano ba?
Dali na.
Beli ba?
Tara, magtuog ka.
Tara, baba ta. Tol. Oh, ya, ikot tol ha.
Kayo na mag-alalay. Ako lang dito sa likod.
Abog man.
Ha?
Abog eh.
Ito, ito, tambay tayo ito.
Ha?
Ito may saging ta. Eh,
Ginoy.
Oo, oh, dandahan ka lang.
kumpiyansa.
Dandahan lang.
Ini, ini lang.
Ay, ang hirap ng dinadaanan. Damnot ba? Kay ulan.
Abog eh.
Ito sa may saging, oh, sambay. Yung mga tol, no?
Ang puso, puso ba makaon no?
Sa lahat ng mga ano.
Kaon sa gihay.
Sa lahat ng mga, ha?
Saan mo itong kaon no? Puso
Anong saging hilaw kaon ko pero magpuso pero pagpait siguro na.
Tulong muna tayo, tol.
Ha?
Sa kanya, ako sa to.
Ha?
Abog sana.
Ha?
Abog.
Abo mo gina. Ito na Picasso. Ay Picasso.
Lubo dia, ubos ko gi lingkuran dai.
Ha?
Ha?
Ano ubos ko lingkuran gyud?
Ha?
Ubos ito ah. Ay day.
Ha?
Ha?
<clears throat> Des kilid, kilid, pakilid. Pakilid, pakilid.
Ha?
Terus kilid dapit.
Kailangan ko, tol. Ay.
Ha?
Ano?
Hindi.
Oh, bos. Ano ba dito? Sa ba? Baik mo ta?
Ha?
Ha, pitar ni.
Hindi ano, may agyaran rin. So, ano, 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 dagat.
Oh. Ano isa sa tol? Balik ko dito eh.
Ha?
Balik ko makikita niyo. Yung kabut ya pun, matay. Pwede magtikang.
Ha?
Pwede magtikang.
Kaya ka day?
Oh, okay ra.
Ha?
Okay lang, okay lang ko.
Palabas na tayo mga tol.
Asa ang mga kauban nimo to?
Punta na kaya dito, dito day?
Kabila.
Ha?
Nandun pa siguro sa kabila. So, malayo-layo pa dito ba?
Dito dito sa isla.
Ano yung espada ko tol? Ha? Oo. Palabas na tayo. Kira ka? Ha?
Jadi, pagkat
Ha? Ba't ka tani?
Masih kita. Katon na ba niya? Oh.
So kumain ni forty-four ng ano.
Ini sakit.
Lubi mga tol.
Sakit eh. Sakit ini sakit.
Ha?
Sakit.
Katol, katol, tol.
ha?
Kata.
Anong what lagi? Labay na ito.
Kaya na eh. Stingi daw.
Bayon?
Oh, biyo.
Hindi yan malaglag kung ano.
Ha?
Biyo.
Taas kayo na. No, ma madunugo na itong ano.
Sila, sila na ano,
Marinig natin yung balod ba?
Dagat, balod, no, balod.
yung,
Ah, lapitan ng bakhawan.
ano na, dyan sa baba ay bakhawan.
No.
Tapos dagat.
Kita gid eh.
Hanap tayo ng kalsada dito. May mga kalsada na ba?
Tignan na.
Tiis-tiis ka lang forty-four kasi malapit na tayo sa dagat.
Hmm, dito.
Tay.
Paano ito?
Oh, mana ba? Mana mo tong kami to? Ano ko mana ba?
Kumana siya?
Oh.
Taas siya.